Okay, hello Gemini. So, ang babasahin natin ngayon is yung dynamic ng inyong relationship. No? Pwede po ito sa single, sa mga divorce, no? Kasi kung titignan nyo kung ano yung dynamic ninyong dalawa, no? Kung saan kayo malakas at kung saan kayo mahina at kung paano mo nakikita ang relasyon na ito, no? O yung sa current relationship mo rin. At ang persons mo rin kung paano niya rin mailalara, ah, kung paano niya rin nakikita ang relationship ninyong dalawa, no? Maganda po ito gabay, no, sa inyong relationship at ito rin po yung para sa mga target persons nyo, no? Okay, so thank you Father Jesus. Reading. Ayan. So, sisimulan na natin, nak, no? So, kung bago ka po sa ating channel, please don't forget to like and subscribe and hit the notifications bell. So, Gemini, titignan natin kung paano mo nakikita ang relationship mo, no? Ah, kayo rin po, mga single din, kung paano nyo, uh, ito yung, ganito po yung tingin nyo sa relationship. Kung if ever na magkakaroon kayo ng persons, no? O sa target persons ninyo, no? <clears throat> Para po kay Gemini Spirit Guide. Okay, so tingnan natin kung anong tingin mo sa relationship, kung nasa current relationship ka. At ito rin kung anong tingin nyo sa inyong target persons, no? Sa relationship ninyong dalawa. Kung may patutunguhan ba o wala, no? Base dito, kayo po ang magja-judge, no? Titingnan lang po natin. Okay, Spirit Guide. <clears throat> Uy. Oo, ikaw tingin mo sa <laughs> relationship mo, hindi kayo magtatagal na. Parang tingin mo na ano, na magkakahiwalay din kayo, no? Or nakikita natin, siguro ikaw din you're dealing with, uh, this is you actually, no? And Queen of Swords, this might be your energy. Parang ika, parang gusto mo siyang andirin, ang persons mo. <laughs> Parang gusto mong mag-ano, or let's say na nakikita din natin na you are standing still. O gusto mo nang, gusto mo nang sa relationship is komprontahan, no? Telling, parang yung totoo, no? At saka you're very intelligent dito, actually. Parang so makikita natin may konting ano, parang yung level ninyong dalawa, no? Parang siguro maybe your boss, baka boss ka, so medyo yung standard mo is medyo mataas, no? Parang it's easily also parang pag tingin mong nagsisinungaling ang persons mo, malamang ah, ano, Uh, hindi mo siya bibigyan ng second chance, but you're gonna do is ka-reverse ang lovers mo, baka hiwalayan mo kaagad, parang gano'n, no? So medyo, uh, medyo mataas siguro din ang standard mo. But having the Queen of Wands actually, no, parang nakita natin, you are very, that's why you are very honest. Kaya ayaw mo rin na, uh, ayaw mo rin actually na, pwede rin sabihin na ayaw mo na maggagawa ng kasinungalingan ng persons mo, kahit sino naman, eh, no? Pero nakikita mo sa current relationship mo, parang maghihiwalay kayo. Parang napipinto mo na may meron ka ng pagdududa and you want to seek some truth sa kanya. Gusto mo siyang kausapin, I think, Gemini. No? Or maybe this is also advice na kausapin mo siya, no? Okay, so tignan naman natin kung paano i-view ng persons mo ang inyong relationship, Spirit Guide. Ang kanilang relationship. Uy! Gusto mo ng katotohanan, ang person, ah, mukhang maano. <laughs> So kung nakikita mo rito, no, ah, tingin niya, ba't parang tingin niya may third party? No? Parang nakikita niya sa relationship ninyo, uh, may pagdududa rin siya sa'yo, nak, no? Ikaw din may pagdududa or sabihin natin, aba, okay naman kayo, ha? Parang matagal na kayo nito. Hindi kaya nagkasawaan lang kayo? O magka, nagka, <laughs> nagkakasawaan kayong dalawa? Kasi mara, marami nang, marami na raw, ba't parang marami na raw tinitiis itong persons mo? So parang tingin niya sa relationship, nagdududa siya, pero he's still willing to ano, to compromise, no? Hindi siya basta-basta hihiwalay sa'yo if ever na ano, kung makikita mo rito. He's willing to compromise actually. Kaya niya magtiis ang persons mo, no? Tell us more. I-clarify nga natin to. Ay, ikaw pinag-iisipan mo na. So you're thinking na makipaghiwalay ka, no? Especially ikaw to, oh. Ang tapang mo rito, nako. Tignan mo, you're very smart here. No? Pero siya ang nagdududa rin sa'yo. O baka nga talaga, pinag-iisipan mo na, naghahanap ka ng parang new perspective on kung, kung naghahanap ka ng reason actually rito. Uh, kung is it na tama ba na gagawin mo na, na ano, na parang nagdadalawang isip ka rin, medyo may doubt ka, so naghahanap ka ng kasagutan, no? Pero the current relationship mo is yung paghiwalay na tinakita mo is gusto mo makipaghiwalay but still pinipigilan ka pa rin, pinipigilan mo pa rin yung sarili nyo, ang sarili mo. Siya rin the same thing na nagdududa siya. Kasi maybe he's feeling na you are cold also, na lumalayo ka sa kanya, no? Pero you're just soul searching here, no? Tingnan pa nga natin to. Why this? Bakit ang persons mo nag-iisip na merong third party?
Alam niya yata, nak, may third party ka, ha? Parang he knows na may third party. Kasi, ayan, no? Parang yan ang iniisip niya. Kasi may Five of Swords dito. Or let's say na nagtatago or, or sabihin din natin nakikita niya sa'yo is nagtatago ka sa kanya, baka may bago kang prospect or may bago kang gusto. Parang yan ang nakikita niya. He knows it, pero he's willing to endure it kasi meron ditong, meron ditong the world, no? Parang matagal na rin siguro kayo, no? Pero pinagdududahan ka niya, hindi lang ikaw, hindi pala ikaw nagdududa. Or, pero ikaw, hindi ka nagdududa, but you are actually, ano eh, pag hindi ka nagdududa, you are thinking, considering separations. Gusto mo na makipaghiwalay. Parang you think na medyo toxic, or parang gusto mo nang, parang natuto, ayan no, gusto mo talagang lumayas. <laughs> Gemini, you wanted to get out on that house. Parang hindi ba nasusuffocate ka? Pero alam na ng persons mo na he knows na meron kang bago, or sabihin natin meron kang gusto. O pwede po magkabaliktad, no? Pero nakikita natin, one, at least nakikita nyo sitwasyon, no? May pagdududa rin ang persons nyo na baka meron ka na, but he's willing to endure it. O batagal, baka alam niya matagal, matagal nang alam niya, no? Kasi para dito nga, na, parang nahuli ka rin dito eh. Parang tingin mo, nakaligtas ka pero alam niya. Or siguro sabihin natin, ang persons mo, alam mo na rin siguro na may tinatagong lihim sa'yo, no? Pwede po magkabaliktad, no? Ang energy. So ito, Five of Swords, uh, parang tingin mo nakaligtas, pero hindi, no? Kumbaga, uh, sabihin natin na at, at the long run, kumbaga, magsasuffer, may magsasuffer. It's either kaya bata, ang anak ninyo ang magsasuffer sa paghiwalay ninyo. Nakikita ko medyo matured ka rin, matured din siya, para magkaparehas din kayo ng edad din dito, no? Tingnan nga natin yung strength ng relationship, strength ng inyong relationship. Let's see ang strength ng inyong relationship, no? Tingnan natin ang strength ng kanilang relationship. Strength ng kanilang relationship. Pag silang nagsama, ayan. Naku, pag kayo nagsama, parang pataasan kayo ng pride. Ayun, naku, nagkakaaway na siguro kayo, no? Medyo meron na kayong away. Gemini, tsaka nakikita mo, no? Hindi ko sinasabing lahat. Siguro may mga sitwasyon kayo ngayon di-, ganito na nagre-resist kayo magbago. Pag nagsama kayo, gera. <laughs> Sabagay, ang ano, Gemini, talagang hindi mo maaano yan. Matapang ang Gemini din, no?
Pero nakikita niya sa'yo, may pagdududa siya, pero although na uh, nagtitiis siya dahil matagal na yata kayo, no? So, ikaw gusto mong lumayas talaga ng bahay and this is already separations when the lovers is reversed. Or parang sabihin natin na medyo nakahiwalay ka na, naka-disalign ka. <laughs> Pero nakikita dito yung, yung pinaka-strong point mo, no? Strong point mo, no? Uh, Gemini, no? Parang nag-iisip ka. You're getting new perspective, no? Parang kaya ko pa bang tiisin? Parang gano'n, no? Gusto mo ba anuhin ko pang dig deep yan? So, tingnan muna natin ito. Ayun, mukhang may komprontasyon na na nangyari or, or sabihin natin kinumpronta ka na. No, Gemini, ng persons mo o ikaw nagkumpronta sa persons mo. Kasi nakikita nito pag nagsama kayo is parang parehas masakit ang loob ninyo sa isa't isa. Hindi kaya misunderstanding lang to, pero parang nahuli ka ng, ng persons mo. No? Parang hindi kaya misunderstanding lang to. Para sa tingin niya talaga na at the current relationship parang gusto niyo, gusto mo nang makaalis, parang gusto mo nang humiwalay, no? And then kung nakita mo rito pag nagsama kayo, uh, ayan, no, sabi mo na lang struktura, tignan mo yung struktura. No, parang pataasan din ang pride, no? Hindi, walang bumababa, walang nagbabaw sa inyong dalawa. Pero nag-i-endure siya, although na alam niya na may ginagawa ka. No? Kasi parang ikaw yata ang breadwinner, Gemini, or ikaw ang medyo mas mataas ang ano, mas mata-, mas mataas siguro ang sweldo mo, mas marami ka siguro ano, no? So nakikita mo ang relasyon din na ito na maliwanag sa iyo na mukhang mukhang makikipaghiwalay ka at lumabas ka sa bahay, no? E nakita natin dito, medyo siguro lately lang yan, no? So parang very cold ang dynamic ninyo ngayon, no? So ito nakikita mo parang may masakit ang loob sa inyo. So pag nagsama kayo, gera. <laughs> Tell us more. Ayun. Sino tong Queen of Cups? Pwede rin isang mother energy. Pag nag, pag nag-uusap kayo, sabihin natin, uh, maybe kailangan nyo ng arbiter. Uh, this is mother figure also. No? It's either na siya yung magme-meditate sa inyong dalawa or mag, mag, parang mag, magme-mediate, magpapagitna sa inyong dalawa para bago kayo siguro magkaroon ng usapan. No?
Kailangan nyo ng ano, kailangan nyo mag, ng syempre advisor or kailangan nyo ng marriage counseling, no? Para mais kung gusto nyo i-save pa yung relationship ninyo. So let me see more. Can I see more, ha? Tignan pa natin sa'yo. Ayun, hirap ka. Ah, sabihin natin ikaw ang provide ng provide. You're seeing this na ikaw lang ang provide ng provide sa relationship na yan o sa pamilya na yan, no? I think this is more pag babae kasi this is more sa babae siguro ito, no? Parang ikaw ang provide ng provide. Siguro hindi kumikilos to. Bakit? Tingnan nga natin. Itong tao din to, parang tingin niya din na, alam nyo, an, ano, mag, matataas lang pride niyo malamang. Ang persons mo rin, pinaghihinalaan na meron ka. Kasi you are more going out kaysa sa kanya. Maybe ang persons mo, sabihin natin, working from home. No, pero ikaw the one who is maybe yung lumalabas for working from home, no? Pero nakikita mo rito, he will not gonna let you go, no? Even though na mukhang first love ka rin nito dati, no? Kasi meron tayong ano, pero nakikita niya na medyo nawawalan ka na rin ng ano sa kanya. Pero nakikita niya na meron kang ginagawang kalokohan. And he, maliwanag sa kanya na kung gaano kaliwanag sa'yo na gusto mong makipaghiwalay, act, no? Uh, yun ang maliwanag din sa kanya na hindi siya makikipaghiwalay. Okay? Uh, parang mang, nanghihinayang siya sa, sa pinagsamahan ninyong dalawa. Parang yan ang nakita. So, kailangan pag mag-uusap, man, ang, stre- ang strength ninyo actually, pag meron kayong magme-meditate sa inyong dalawa. Kasi once na ano, mukhang uh, ongoing ngayon ang inyong relationship, no? Na ganito ang sitwasyon, no? So, tingnan natin kung ang nakikita ko rito, you need some counseling, no? Yung pala parehas na kailangan mag, mag, may magitnaan sa inyo yung parehas na kakilala nyo or sabihin natin magulang na parang pinagkakatiwalaan yung dalawa or parang mother figure na nakikita ko saka lang kayong uh, sabihin natin nagkakaroon ng usapan. Parang you are na, parang hindi na nga kayo nagpapansinan sa lagay na yan, eh, no? Tell us more. Natapon ang pagmamahal. Naubos na yung pagmamahal mo, no, Gemini? Pwede rin some of you is dealing with ano, no? With Pisces, Cancer, Scorpio, pero isang arbiter to. Tell us more. O may anak na kayo, dalaga. Matagal na kayo nito. Kasi may nakita tayong binata. Actually, ang nagbabayad na lang din siguro itong anak nyo, pero malalaki na rin anak nyo, no? Malalaki, malaki na anak mo. Nakita tayo isang lalaki.
Oh, I think pwede rin na nagsasama na lang din kayo sa ano, pero hindi eh, mahal ka ng lalaki. Ay, mahal ka ng persons mo. Ikaw lang parang siguro, do you want to try something, ano, parang gusto mo ng konting adventurous maybe. No? But you, you know the fact na ikaw ang ano, no? Bakit ba? Tingnan ko nga kung, wala, hindi ko rin naman makita na may lalaki ka rito o may babae ka. Oh, wala nang hope. Bakit talaga, nawala ka na lang ng gana, na turn off ka right away? O sabihin natin sa mga, sa mga magkakaroon ng relationship na ka, baka <laughs> ganun ang mangyari sa inyo. So, wag niyo muna, i-reject niyo muna yung darating sa inyo. <laughs> Hindi, hindi naman. Kasi wala namang kalokohan tong ino eh, tong persons na to eh. Maru-, ma-, ma-, ano, mahaba nga P C eh. Pero pinagdududahan ka. Pero ik-, sa'yo, wala, wala naman. Tamang seloso lang siguro to. Ayun, malamang pwedeng seloso masyado, no, ang persons mo. Mukhang seloso na ang persons mo, no? So siguro parang feeling ko nasasakal ka, Gemini, no? Ayan, kasi mag, ano, kaagad, eh, is-, inisip niya kaagad. Siguro in-approach mo siya, gusto mo nang hiwalayan. Alam niya na kaagad siguro may, kung mayroon kang ginagawa. Ayun, now I understand na medyo seloso ang persons mo, no? Nakakatuwa nga pag ano, nagsiselos, pero pag para ka naman nasasakal na hindi na maganda, no? Parang nasa iyo ang mundo niya actually. Mahal na mahal ka niya, pero mukhang, ano, mukhang sumusobra na pi-, nasasakal ka, no? Tell us more nga about this person. Saba, na-stick tayo sa persons. Pero kaya, pinoprotektahan, pinoprotektahan ka niya actually. Uh, he wanted to protect maybe the relationship. Parang gusto niyang, gusto niyang na siya, siya yung magprotekta lang sa'yo. O kung sa mga may syota, ano, ganyan ba nararanasan nyo? Or sa pa-, target persons ninyo, maaring ganito mangyari, no? So those na naka, sa mga single na nakapanood nito, no? So overall dito, kita mo may pagkaselosa nga, no? Nasasakal ka and you want to get out on that, no? So sige, tingin nga tayo ng guidance dito. Kuha tayo ng love message kay Gemini. Kailangan nyo ng reflection talaga, no? Tama naman, ikaw ginagawa mo na, no? You're making some hermit, uh, parang na, nag-energy ka rin ng hermit mode. Uh, kailangan siguro kulang lang kayo ng, baka gusto, pwede mo pa siyang makausap, no? Wag na hindi mauwi sa hiwalayan na kagaya ng pinaplano mo. Hindi ko naman nakita na meron kang ano rito. Ikaw na nga nagpro-provide, ikaw pa pinaghinalaan, no? Uh, kailangan one of you need, um, dapat kayong dalawa have some reflections at saka yung meron talaga dapat din kayong, <clears throat> kumbaga ang pinaka-strength yun na lang dalawa din. Pwede sabihin natin may dalawa kayong anak, may isa pang, uh, may isa pang bata siguro, mga twelve below, no? Na anak, plus may dalawang dalaga. O, may mga edad na kayo nito, ibig sabihin. Maghihiwalay pa ba kayo? <laughs> Hindi. Nasa inyo yan. O, ngayon, ang sabi ng universe regarding sa inyong re-, ano, sa inyong relationship, no? Give each other subs, ay, give some other space din daw at the moment. So, kailangan nyo rin din talaga maging mag-hermit mode kayo parehas. No? Hindi pa, uh, kumbaga kung mag-uusap kayo, parang mainit pa. Napundi ka rito, na, no? Kakaselos everyday siguro. Di siya nalang pagtrabahuhin mo. <laughs> Ayan, tignan mo rito, oh. Uh, kumbaga, ina-advise ng universe regarding your relationship. Give each other some space at the moment. Trust and have faith that all will work out for the best. Ayan. So, talagang mag-reflect muna kayong dalawa, no? Layo muna kayo. Pwede ka muna magbakasyon siguro or siya magbakasyon muna. No? Total, maiwan nyo na yung mga anak nyo. Tatlo nakita ko rito na medyo may, may sabihin natin may twelve years old below. And then, meron naman dalawang teenager na, no? So, kailangan nyo mag-reflect para magbago. Baka pwede rin kayong dalawa mag-ano, actually, advice sa inyo siguro din na mag-unwind kayong dalawa, no? Parang yung kayo lang talaga dalawa na magkaroon ng heart-to-heart conversations o mayam yung mag-have time alone together. Mag-retreat kayo, punta kayo sa out of town, kayo lang dalawa, mag-bonding kayo. Subukan nyo kasi yan sometimes ang nagiging sagot eh. O baka kulang lang ng romansa si, romansa si misis, kulang lang ng romansa si mister, no? Baka nakakaligtaan mo na rin, Gemini, ang responsibility mo sa persons mo. Kaya ganyan siguro mag-isip, no? <laughs> Mamaya, bago, pag uh, ikaw nagtatrabaho, sabihin natin, bagong paligo, eh, kinaligtaan mo, tinulugan mo. No? Parang ganyan din ang mga, mga some reasons, no? Mga adult naman kayo, no? So, okay lang na pag-usapan yan. So, tingnan nga natin ang advice din ng Romance Angel sa inyong dalawa. Advice? Ay, marami na-attract sa'yo na. Kaya rin sa, siguro malakas loob mo, no? Kasi you're beautiful na marami rin na-attract sa'yo. Marami nag- ayun, too much, oh, codependency. Nako. Uh, talagang parang itong persons na to, hindi rin, hindi ba, hindi mabubuhay nang wala ka. Mahirap nga hiwalayan to dahil hindi siya papayag eh, no? Kumbaga, mundo ka nito, no? Ayan, no? Codependency. Hindi lang sabihin na addictions lang to. O let's say na siguro may addictions din. Ito rin yung sabihin natin too much, too much thinking, or too ma-, uh, sabihin din natin may mga addictions, may mga substance involved dito, no? Or pag wala naman, sabihin natin din ito na Ang persons mo is hindi rin mabu-, parang addict na addict sa'yo, parang na-obsess, na-obsess din sa'yo, or siya, or ikaw obsessed ka sa kanya. No, that is the one, one, one meaning ng codependency. Pero nakikita natin dito, na-judge ka na meron kang kinaano because of the attractions dito. Maybe nakikita siguro yung, yung ano mo, no? Uh, nakikita siguro, alam din niya siguro na, na malakas ang sex appeal mo, no? Babae ka man, lalaki. So, nagsisi-, nagsiselos. Baka nakita natin ay kulang sa romansa to, no? Okay. <laughs> Ayan. So, don't worry. I think uh, in-advise na kayo ng spirit guide actually na have, na mag-reflect kayo sa isa't isa. Misunderstanding lang yan, no? Kung ikaw naman tong persons na to, no? So, you need to reflect, no? Kasi it's, it's, it's better than na pwede rin kayong mag, uh, pwede ka rin mag-travel alone, siya rin mag-travel alone. Diyan daw eh, no? Kumbaga mag a little bit cool off energy, no? Parang give each other some space daw muna. Kaysa nga naman nagbabangayan kayo, oh. Wala, ang strength nyo lang talaga siguro din ang mga anak ninyo na nandito. Kasi pag nagsama kayo, gera eh, oh. Parang yung maguguho ang, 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 ang kinalalagyan ninyo eh, no? Resistance. Ayaw nyo magbago din. This is also resistance of changes. Walang bumabaw, walang, walang nagpapatalo sa inyo. Kaya gera talaga. Ayan, no? Still on the present moment, hindi pa kayo nahi-healed. Siguro ongoing ang inyong away, no? Ayan. So mag-reflect daw ang advice, no? Give each other some space at the moment, trust and have faith that all will work out for the best. Kasi pag medyo ano, no, malayo tayo sa ano, mag-, makakapag, makakapag-refresh tayo na, no? Okay, Gemini, ayan, that's all I have for you. And please, uh, do give us a thumbs up if you want. So, ganito naman po talaga ang buhay. Hindi lahat masaya, hindi lahat ano, no? Kumbaga, kung napapansin nyo, no, iba't ibang tema, no, nakikita natin. So, so maraming salamat po sa inyo, no? So, thank you po and God bless you, Gemini.